Gusto mo ba magtayo ng sariling negosyo? Ay bibigyan kita ng tip based sa aking experience. Para sa akin, ang number one ay dapat meron kang passion o mahilig ka dun sa gusto mong gawing business. Para sa akin, minsan kahit sikat yung isang bagay, tapos gagayahin mo lang din, tapos wala kang passion, eventually baka magsawa ka rin or tamarin ka rin, di ba? Kaya importante na may passion ka. Okay lang kahit wala ka pang skill, okay lang kahit aaralin mo pa lang. Marami naman mga pwedeng panoorin dyan or baka may mga pwede kang tanungan. Kasi ang passion, kahit gaano kahirap na mahinang benta, walang bumibili, ang hirap ng ginagawa, ang hirap mag-prepare. Pero dahil passion mo siya, hilig mo siya, gusto mo siya, or kahit minsan may trabaho ka pa, full-time job, tapos ito sideline mo lang to, kahit gaano ka kapagod na, ay magpapatuloy ka pa rin. Ang next naman ay kung ano man yung passion mo or ano man yung gusto mong gawin, tingnan mo kung gaano ka feasible ba based sa current item mo. Kunyari, kailangan mo pala ng mixer, tapos wala ka nun. Then, gusto mo bang bumili muna ng ganon? Or pwede ka mag-try muna ng iba, makapag-ipon ng konti bago ka umabot dun. So, tingnan mo muna how feasible yung gusto mong gawin. Kasi hindi lahat ng pastry madaling gawin. Yung iba are much harder than yung iba. Tapos yung iba naman ay common, yung iba naman hindi common. So tingnan mo rin, i-balance out mo din yung ano ba yung common, ano yung hindi common. Yung iba nga, madaling gawin, pero mura ibenta. Yung iba, mahirap gawin, pero mas mahal mo siya pwede benta dahil konti gumagawa. So, mas malaki kikitain mo, mas konti ang competition. And then, tingnan mo din nga yung item mo. Mas maganda kung ano na meron sa bahay mo. Pero kung minsan kailangan mo bumili, pag-isipan mo mabuti muna bago ka bumili. And then next naman ay kung may konting alam ka na o wala kang alam, pwede kang mag-practice muna. Tingnan mo din mga YouTube, tingnan mo yung mga iba-ibang mga recipe. Tingnan mo, based sa mga recipe na yun, tingnan mo anong masarap para sa'yo. Ngayon, pamili ka ng maybe two or three sa bawat kinds kunyari. And then after mo makapili, tingnan mo gaano ka feasible or gaano kadali kunin yung mga ingredients na yun. Ito mas super sarap nito, super unique nito, pero ang hirap naman o ang mahal sobra ng ingredients, di ba? Or wala nagbebenta nito, maybe nasa province kaya wala nagbebenta nito, sa Maynila pa. So tingnan mo kung madali lang din ba kunin yung ingredients. So since ingredients na yung pinag-uusapan natin, kailangan mo kumuha ng matinong supplier. Wag na wag na wag kang aasa sa isa lang or dalawa lang. Mas maganda minimum tatlo. Kasi minsan iba-iba presyo niyan. Minsan-minsan walang stock yung isa, walang stock yung pangalawa. Paano na negosyo mo? Ay sorry, wala akong mabenta ngayon, di ba?
Pero pag nagsisimula ka na, minsan kusa din naman sila lumalapit. Ngayon kung di man sila kailangan dahil mas mahal lang 5 piso, 10 piso, isave mo pa rin yung number nila. Kasi kung wala na yung si supplier 1 and 2 and 3 mo, kahit mas mahal ang 10 piso, patulan mo na rin, di ba? Liliit lang naman ng konti yung margin mo, tapos makakabenta ka pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Kaya yung costing, importante din yan. Yan yung next topic pag-uusapan natin. Pero balik muna dito tayo sa supplier. Kung maaari, lima, why not, di ba? So, kunyari, tatlong main mo, dalawang backup, di ba? Siguro lima, sobra na yan eh, di ba? Worst case scenario, kailangan mo ng pang-anim, pero parang malabo naman, di ba, na lahat sila ay wala. So, ang next naman ay costing. So, kahit mas mahal yung nabili mo dahil walang-wala ka na mahanap or emergency, bigla ka nagkulang, kailangan na tomorrow, yung costing ang sasalo sa'yo. Kasi kung tama ang costing mo, di ba? Mas maganda kung 20% to 25% lang ang puhunan mo. So, ibebenta mo ng 100 pesos. Target mo 100 pesos kasi alam mo, hindi nila afford pag 120, 130 o 150. So, hahanap ka ng ingredients na 20 to 25 pesos lang ang puhunan mo. Kasama na dapat dun yung materyales na packaging. So, kung may sticker ka, meron kang tub, or meron kang box, kasama na dapat lahat yung sa packaging. Sa experience ko, packaging, isa sa mga mahal yan. Like yung ginagamit ko, yung nakikita nyo dito. Mahal lang isang bawat ano niya na may lid. Kaya kailangan ko siya idagdag, di ba, sa overall cost. Tapos kung magte-take out plastic ka pa, hindi mo naman siya bibigay ng ganyan lang. Kailangan may plastic pa. So, hahanap ka talaga, di ba? May iba piso, isa pag makapal-kapal, pag medyo manipis, pwedeng cents lang. Pero ang branding mo, kailangan siyempre, kahit piso yan, 150 yan, mas pipiliin mo yan kasi branding mo yan. Tapos pag na-okay ka na sa costing, supplier, meron ka ng recipe na gustuhan mo na, ang next naman ay patry mo sa family mo, sa friends mo, classmates mo, tapos isa-isahin mo sila kung anong opinion nila. Ngayon, huwag ka makikinig sa isa lang. Kasi wala naman isang product, lahat ng tao may gusto. Kahit anong sikat na bagay sa mundo, kahit anong brand, hindi 100% gusto nila lahat yan. So, titingnan mo, ibabalance mo yan. Mas pipiliin mo ba tong sinasabi nitong majority A or yung B or yung C na tao? Yan, no? Titingnan mo kung ano bang mas gugustuhin mong route, di ba? Ano bang mas sa tingin mo, mas bebenta ka mas marami, di ba? So, pwede mo adjust yung lasa konti, tapos price konti. At the end of the day, kung wala tayong business kung walang customer. So, importante din ang customer. Pero wag mo lagi silang pakinggan din kasi hindi lahat sila tama din. Kaya sa mga nanghingi ng tips dyan, mag-comment lang kayo, gagawin ko kayo ng video and hopefully makatulong ako sa inyo. Kaya good luck sa inyo na.